Ito, mayroon pa kaming popsicle. Tatlong klase. Siguro fruits yan. Ito na, ubos na. Kaka-tigang. <laughs> Ito yung ano, iikutan natin yung ano natin, yung mga ano, mga catering. Ito mga catering ito eh. Ano, ay, ang bango. Usok, usok lahat. Ito yung ano, downtown ng ano, San Diego. Dito kami pinakain sa labas. <laughs> Ito, mga juice. Oh, kanin. Ceviche. Ay, puro maanghang ito.
No, mira, ahorita allá lo siento, si quieres, ahorita la pongo.
Refried. Okie dokie. Kakain tayo. Bye-bye. Yan, ito. Ipakita ko ito. Nasa kanto itong ano namin eh. Yung kanto, ayan. Okie dokie ang usok. Mausok. Okie dokie. Bye-bye.